Okay, uh, good morning mga kaambuyong. Okay, uh, for this uh, vlog, ano ba ang feeling ng mga coopera- cooperating teacher pag naga-demo ang daning uh, practice teachers? Kung taning istoryahon, si Ma'am Marisa. Ma'am, ano ba feeling pag naga-demo indo ning ano, P T nindo? Ano feeling nindo? Kinakayo baan? Uh, Sir Step talaga, parang one hundred percent confidence ang uh,
Sorry. Hello, mga kaamuyong. So, mga viewers ni Sir Lods, hello, good morning.
ano ang feeling?
Ako, feeling ko, uh, siyempre, relieved, tsaka masaya kasi nakikita na namin yung mga pinaghirapan ng aming practice teachers. O, siya naman, siya naman.
So, ito, kanina pa to, ito, hangit, basi ka naman hangit.
Ayoko mag-interview kay hangit ako. Hangit nga niya ako, ayoko mag-interview ha. Mak- Baka ma baka ma-mention ko dira.
Basi ka, magapangit ka.
Baka ma-mention ko dirang kahangit ko.
Ay, uh, sige, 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 sige. Sir Sai. Sir Sai, anong feeling? Sir Sai, pa...
Masaya.
Bakit? Bakit?
Masaya ba?
Masaya, may appointment na yan.
Ah, may, masaya may, may appointment na, Sir Sai.
Masaya, bakit? Masaya, wala pa ako assumption of duty.
Sir Sai, baka naman, pana, librehin mo kami sa ano, G J lang.
<laughs>
Good guys lang.
Shout out, shout out.
Yeah. Kuhan ka na. Day, day, day. Yung panel, sina ma'am. Ma'am Love. Shout out kay Ma'am Love.
Ang nangyari sa kanya is, nabali ang kanyang paa. So what is the result?
Two minutes.
Nabali ang kanyang paa dahil
Sa kabila. Sa kabila, tayo sa kabila. Day, day, day.
Sa English siya kay kompleto. Yung mga anak mo na ho, they're so proud.
Oy, mga kadabaw, kadabaw. Shout out sa inyo tanan.
Kadapaw. <laughs>
Kadapaw. Sir, ito mga panel.
Pero may uban pa no the boy.
Kaya damo ni wala akong uban. Shout out kay Sir Robert. Sir Robert Pailog na. Shout out. two minutes, nine seconds.